Parang maputi yung damit ko sa pulbo to mga sisi. Naglagay ako ng pulbo kasi napakainit dito sa amin. And inuubo ako, <clears throat> halata sa boses ko, diba? Tapos meron akong hawak na Efficascent Relaxing Oil. Ito yung ginagamit ko pang pangtanggal sa sakit ng ulo. Tapos, ayan, inaamo-amoy, inaamoy-amoy ko <laughs> mga sisi. Yan, kumusta pala kayo? So ngayon ay duty na naman si Ate Rose ninyo. Time check is alas dos ng hapon. Si Kuya Dave pumasok para matulog. So masama yung pakiramdam ko mga sisi. Siguro na over fatigue ako sa dami ng trabaho. Dami kong nilabhan. Meron pa nga doon, hindi pa tapos. Kaya <clears throat> masama yung pakiramdam ni Ate Rose. Resulta sa stress na ito mga sisi. Okay na po, tol may bumili. So mga sisi ko, thank you so much pala sa mga nanood ng mga vlog ko. And update lang tayo <laughs> sa mga nakapanood ng vlog ko before tungkol sa customer ko dito na <laughs> uh, may kulang mga sisi. Uh, dalaga yun siya, fifteen pesos. So update ko lang kayo. Alam ko yung iba is naka, nakapanood ng vlog ko. Hindi, tala- hindi na talaga siya nagpakita pa. Hindi niya na binayaran yung yung ano niya, yung kulang niya dito sa tindahan na fifteen pesos. Kaya uh, kapag ganito mga sisi, nakaka ano yung nakakadala na, 'di ba? Pag may mga kulang-kulang itong mga customer natin, tapos nagtiwala tayo sa kanila na babalik sila. So madadamay na yung iba na marunong magbayad kasi nga nakakadala na. So hindi talaga siya nagpakita. Shout out sa kanya. Napakaliit lang naman yun na halaga mga sisi, fifteen pesos. Pero kahit na maliit na halaga, kung ikaw ay niloko, uh, nakakainis, di ba? Pero kahit isang libo pa yan, kung kusa mo namang binigay, na hindi ka naman dinaan sa pag panloloko, wala talagang problema. Kahit na piso, kung niloloko ka, nakakainis talaga mga sisi, di ba? Kaya dalang-dala na talaga kami ng mga may kulang, kulang ako ng ganito, kulang ako ng ganito. Sa susunod, hindi ko na talaga pagbibigyan <laughs> yung iba. Ayan, yun lang. Update, update lang tayo. Okay? So, thank you so much pala sa mga nag-comment ng mga vlog ko before tungkol sa uh, nung December twenty-five kung magkano yung benta namin. Uh, nagsishare din sila kung magkano yung benta nila. Yehey, congratulations mga sisi! Laki pala ng benta nyo, no? Uh, ang laki ng benta ninyo, di ba? Pero dito sa amin, so yun na talaga yung uh, abot ng makakaya lang dito <laughs> sa tindahan namin. Pero thankful pa rin kami kahit papano may benta. Kapag may benta, may kita. So okay, uh, for today's vlog, yun na nga mga sisi, nabasa nyo na siguro sa thumbnail na sayang yung mga gamis ko. Ayan o, ipakita ko sa inyo ha. Ayan o. Ito yung mga gamis ko mga sisi. Ayan, natunaw.
Shark ito. Ayan, o, natunaw siya. So, kung matunaw na to, hindi na natin mapakinabangan. Kasi nga, wala na. O, nagdikit-dikit na siya. Hindi na natin siya mapakinabangan. Uh, kada mag-vlog ako tungkol sa mga gamis, lagi ko talagang sinasabi na huwag niyong painitan kasi ang kalaban nito is init. Ito naman kasama ko dito sa tindahan, nakikita naman niya na nasira yung ano namin sa harapan, yung tarpaulin namin na panangga sa init. So nainitan yung gami ko dito sa harapan. Ito dito mga sisi, oh, yan oh. Yan kung nakikita nyo, yan. Ito dito na side. So may nilagay akong may nilagay akong mga gamis dyan na mga ilang piraso lang naman. Isa na tong mga dolphin. Ayan. So, alam naman ni Kuya Dave niyo na nainitan. Akala niya lang daw hindi matunaw. Sabi ko sa kanya, tinim, alam mo naman na basta't gami, matunaw talaga. Hindi lang yan mga sisi. Ito pa oh. Ayan. So, hindi naman ako lugi. Kaya lang, nabawasan yung kikitain ko sana sa isang uh, pack na two point five kilos. So, may nilagay naman ako doon, dito banda sa harapan ng ano namin yan, yung laging binavlog ko, yan sa stante, puro gamis yan mga sisi, maya pakita ko sa inyo. Hindi naman siya maaabutan ng init, so walang, walang problema, uh, hindi siya natunaw. Naglagay ako ng gami dito sa harapan kasi nga alam nyo naman yung ating mga customer minsan, kahit na nasa harapan na nila mismo yung item, hindi pa talaga nila uh, nakikita. Yung bigas nga namin mga sisi, share ko lang sa inyo ha. May mga ibang customer pa kami na nagtatanong, may benta ba kayong bigas? Sa ganito kalaki na tindahan, tata- tatanungin ka pa kung may benta kang bigas or may bigas ba kayo. Na ang bigas doon ay kitang-kita naman, napakalaki po ng kahon, napaka yung sako-sakong bigas doon na naka-file, kitang-kita naman, pero magtatanong pa talaga kung may benta ba daw na bigas or may bigas ba kami, kasi parang hindi nila nakikita yung ano yung nasa loob. <laughs> Kaya yung ginawa ko, yung mga gamis, naglagay din ako dito sa harapan. Kaya lang ang problema nga ay ito, nainitan. So hindi na siya maano, nagdikit na talaga. Ito yung uh, dolphin, ito yung pinaka, ito yung pinaka ano, ma madaling matunaw kasi siguro sa ano, uh, malambot kasi siya sa kanyang design, ayan, kaya madali siyang matunaw. At saka itong tit, malambot kasi siya, <clears throat> kaya madali din siyang natunaw. Kaya uh, ano ko sa inyo, huwag nyo talagang hayaan na ma-expose siya sa init. Kahit hindi naman talaga siya as in na natatamaan ng init, pero yung ano niya, yung lugar na nilagyan niya is parang nasisingawan ng mainit. Maano talaga siya mga sisi, maano yung tawag niyan, matunaw. So, wala eh. <laughs> Wala na akong kita pa sa two point five kilos na gamis, pero This is life. May ganito talaga sa buhay. May palpak. Yan. Pero wala tayong magawa. So, repack na lang ulit si Ate Rose ninyo. And yun palang mga gummy, gummy belt ko. Yun yung pinaka mabilis maubos. Yung aking in-order na tatlong box yata na gummies. Naubos na yun. So, mag-order ulit ako. Pero saka na lang ipaubos ko yung, itong mga nandito. Ayan. So, ito lang siguro yung share ko sa inyo mga sisi na, ayan, wala na akong kikitain <laughs> pa. Lesson learned. Lagi na lang tayong nale-lesson pero hindi talaga mag, yung tawag yan, ma-learn. And so, itong kasama ko dito, tigas ng ulo minsan, si Kuya Dave, ay wala akong magawa. Sige na lang. And so, dito na part mga sisi, yung mga gamis ko na natunaw. Ayan, dito na part. Kasi yung, ayan o, oh, yung tarpaulin na nasa ano, na ano kasi siya, napunit. Kaya, uh, naka, nakapasok dito ang init. So, natunaw yun. Pero itong dito na side naman, sa area ng aking lagayan mismo ng mga gamis na naka, ayan, naka-canister. Okay naman siya, pati itong nasa hanger. Katatapos ko lang din nag-repack. Wala siyang problema kasi nga hindi naman siya naaabutan ng init dito. Kahit na walang, walang pangsangga sa init, hindi siya makapasok. Kaya okay lang siya. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na bigas na tatanungin pa nila kung may benta daw kaming bigas. Nakitang-kita naman yung kahon na napakalaki <laughs> mga sisi. Yan talaga yung problema sa mga customer na iba natin. Kahit na nakikita nila, iwan ko lang, kahit na <clears throat> ano kalaki yung tindahan natin, magtanong pa kung meron tayong ganyan na hindi nila nakikita na ang dami namang bigas, di ba? Okay. Okay, sa mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today kasi <clears throat> inuubo ako. Thanks for watching. Bye for now.